Great day mga idol. Magandang araw sa inyong lahat. Ito po ang inyong Anluwagi. Papunta po tayo sa Makati ngayon kasi may tawag sa atin na magpapa-retouch lang daw ng pintura. So busy tayo pero isingit lang natin ito kasi huwag naman natin pabayaang madala sila. Sayang din mga idol eh. So baka sakali may ma-share na naman ako doon sa inyo, eh meron kayong mapulot na konti. So update ko kayo. Punta muna ako. Good morning mga idol. Ito ang inyong Anluwagi. Nandito tayo sa isang bahay na merong pinapipinturahan sa atin yung kanilang mga wall. Kagaya niya, no? Yan. Tapos yung yan, mga hanggang doon. Ayan. Ito pa. Ayan yung papunta na yan doon. Kaya lang ang gusto nung may-ari, eh, kagaya ng kulay na ito sa cabinet. Kasi bagong gawa tong cabinet na to eh. Gusto niya ganyan-ganyan yung kulay. So, itong kulay na to, eh, ginawa lang. Tinimpla lang to, hindi ito binili ng ganyan na. So, ang kulay nito ay beige, no? Maraming klase yung beige. May light beige, mayroon dark beige. Ito, basta ito yung hindi natin alam kung ang tawag dito sa beige na to. Basta beige, yung kulay na yan ang gagayahin natin. So, maganda kasi para magaya mo yung ganyan-ganyan. Kung makikita nyo yung tira niyan, kung meron pa, mas madali. So, ay may nakuha ko mga idol, may tira pa. Ito. Ayan. Ito yung ito yung puti na gagawin natin ng kulay na beige. Gagamitan natin ito. Beige kasi ang kaya ang panghalo dyan ito. Raw Sienna. Latex to mga idol ha. So ito. Ngayon ang gawin mo, kumuha ka nung sample. Ito meron na akong sample dito eh. Ayan mga idol oh. So ngayon habang hinahalo mo ito, eh, di ba dadagdagan mo nga ng raw sienna. Ito. Papatakan mo siya pa konti-konti, no? Haluin mo na nga haluin. Tapos saka mo siya ipapatak doon sa sample mo. Ayan, gaya natin. Try natin, no? So, maputi pa. So, dagdag uli, no? Ayan, dinagdagan natin ng konti pa. Halo uli.
Yan. Patak uli natin. Ayun, konti na lang. Lapit na. So ganun lang mga idol, patak-patak lang ng pakonti-konti para makuha nyo yung talagang kulay, ano. So yan, i-share ko lang sa inyo yan. Marami naman dyan alam ko magagaling na sa pagtitimpla ng pintura. Pero hindi naman sila nag-share. Eh, so ito ako, sinishare ko yung konti nating nalalaman. So ayun mga idol, thank you very much. Ito muli ang inyong Anluwagi, sumasaludo sa inyo. Isa pang tip ko sa inyo mga idol, yung halimbawa kagaya nitong pader na to, nakita nyo nagmamantsa-mantsa, naglulumot-lumot oh. Nalihan na natin yan pero naglulumot-lumot pa. Tas ito oh, yan oh. Ayan, pag pininturahan mo yan, yung ipipintura mo dyan, lulutang uli yung kulay na yan kahit magpaulit-ulit ka. So ang gagawin mo dyan para ma-prevent yung paglutang niya sa susunod, i-primer mo muna siya ng acrylic emulsion. Ito yun oh, pakita ko sa iyo. Yan oh, acrylic emulsion. Yan. Mga 2 coats. Kaya lang patutuyuin mo mabuti muna yung una, tapos yung pangalawa. Saka mo ngayon isusunod yung pintura mo. Lalo pa pag mga flat, yun, ang bilis nilang lumutang. So ngayon, kahit na semi-gloss yan, lulutang pa rin yan. So yun ang tip ko sa inyo. Gumamit muna kayo ng acrylic emulsion, no? Pagkatapos nun, at tuyong-tuyo na, saka nyo i-apply yung pintura. So ganun yun mga lodi. O yan, tip ulit sa inyo yan ha. Kasi yung iba dyan na magagaling na hindi naman nagtuturo eh. <laughs> Tayo na kahit na sabihin natin ay hindi tayo napakagaling, may alam lang tayong konti. I-share natin para naman maraming matuto pa. Di ba? Okay, thank you mga idol. Salamat. Yan mga idol, bago tayo magpintura, i-prepare na muna lahat natin yung mga dapat pinturahan para tuloy-tuloy na tayo. So tara, magliliha muna ako. Ayan, sisimulan na nating lihahin yan para kung kailangan lagyan ng emulsyon, lalagyan natin para matuyo na. Ito naman yung bakal, itong gate, flat black yan. Yan ang gusto ng gusto dyan, flat black. Kaya enamel din naman yun, yung flat black na yun. Itong likod na to, medyo marumi kasi yung usok ng tambutso ng sasakyan pag nag-i-start yan, na dikit sa kanya. Yan, kisame na yan, natapos ko na yan, yung kulay brown, enamel yan.
Ayan na mga idol, naka 2 coats na tayo nung acrylic emulsion. So tuyong-tuyo na. Pwede na natin itong pahiran ng pintura. Pwede naman kung gusto ninyo ay flat muna, pwede. Tapos saka yung ano, yung top coat na talaga, yung semi-gloss, kung semi-gloss, no? Kaya yan, pwede na nating pinturahan ito ngayon. Tuyo na siya, oh. Kaya lang medyo makintab kung hindi lang masyadong klaro sa camera, makintab siya, kala mo may varnish. Yun, para siya nakabalot ng plastic. Ayun, pinturahan na natin, tara. Ayan mga idol, nakuha na natin yung kulay. So ito yung ano, sampulan natin. Ito yung minasilyahan ko na. Tingnan natin kung ano. Ayan, oh. So ayan, halos ayan, ito yung dati. Medyo hindi klaro sa camera, no? Pero ayan na, malapit na siya. At kuha na talaga natin yung kulay. Ayan, oh. Magkakulay na sila, oh. Pagka bagong pahid kasi, light pa yan. Pag natutuyo yan, magdadark na yan, makukuha na niya talaga yung kulay na hinahanap natin. Kasi sa unang pahid talaga yan, medyo maputi pa. Pag natutuyo na, yun, nagdadark na siya. Nakukuha na yung talagang kulay. Yun yun mga idol. Sinsya na, ang ingay eh. May construction kasi sa katabi namin. At itutuloy-tuloy na natin yan mga idol. Kuha na natin yung kulay eh. Yan guys, natapos na natin. Loob ng 2 araw. Ayan o. Ayan yung ginawa natin na dati ay nilulumot. Ayan. Tapos ito yung kabila. Ayan, medyo madilim nga lang. O, ayan o. Di ba? Maliwanag na. Tapos yung dito pa sa kabila, mga idol. Yan mga idol, oh. Ayan. O, ayan, oh. Yung ibaba, yung ano na yon, pebbles yun, kaya hindi na natin yun idinamay. So yun mga idol. Natapos na natin. Okay. O paano eh, salamat ng marami sa inyo, no? Sa inyong pagsuporta. At yung mga ngayon pa lang nadaanan ng video na to, mga idol, kami po ay nag-a-upload rito ng iba't ibang tips tungkol sa mga repair ng bahay, ano? Yung mga kagamitan sa loob, yung mga gripo, mga ganyan. So, kung gusto niyo marami pang malaman na tungkol sa repair, pwede po naman kayong mag-subscribe para mas marami pa kayong mapanood, no? Wala po namang bayad dyan, libre po yan para sa inyo. At isama niyo na rin, ano, i-hit yung notification bell para updated kayo. Na kada mag-upload kami, mapapanood nyo agad. So yun, salamat ng marami. Lagi po kayo mag-iingat. Ito po muli ang inyong Anluwagi. Muli po ay sumasaludo sa inyo.
Thank you po for watching. Ingat po. God bless.